Kahulugan ng itim na damit sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa isang itim na damit ay may mga palatandaan ng pagkasira sa mga relasyon, kasal, pagkakaibigan o trabaho. Ang isang panaginip tungkol sa isang damit sa isang madilim na kulay ay nagpapahiwatig ng kasamaan ay papalapit sa buhay at sinisira ito. Ang panaginip sa isang itim na damit ay maaari din sumagisag sa pagkakaroon ng isang taong may masamang intensyon. Ang taong ito ay may pagnanais na sirain ang kaligayahan ng ibang tao. Makakatulong kung maingat kang harapin ang panahong ito. Lalapitan ka ng mga taong inggit at kakailanganin mo ng sandata. Ang itim na damit ay nagsasaad din ng aksyon upang iligtas ang isang relasyon bago ito masira ng tuluyan. May pagkakataon para sa pagkakasundo, ngunit nangangailangan ito ng maraming pasensya at kapanahunan. Ang interpretasyon ng panaginip ay maaaring medyo subjective, ngunit ang panaginip tungkol sa isang itim na damit ay maaaring kumakatawan sa ilang mga kritikal na aspeto ng iyong buhay. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang itim na kulay. Sa maraming kultura, ang itim ay sumisimbolo ng kamatayan, pagluluksa at kadiliman. Gayunpaman, maaari rin ito magpahiwatig ng kapangyarihan, kagandahan at formalidad. Depende sa konteksto ng iyong panaginip, ang kulay na itim ay maaaring kumakatawan sa iba't ibang bagay. Pangalawa, ang damit. Ang damit ay isang damit na nakatakip sa katawan at ito ay kapaki-pakinabang para sa iba't ibang okasyon tulad ng mga kasalan, kasalan, party o libing. Ang panaginip tungkol sa isang damit ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanda para sa isang makabuluhang kaganapan o nais mong ipakita ang iyong sarili sa isang partikular na paraan. Pangatlo, ang iyong mga damdamin. Ang iyong mga damdamin sa panaginip ay maaaring magbigay ng mahalagang mga pananaw sa kung ano ang sinasagisag ng itim na damit para sa iyo. Halimbawa, kung nakakaramdam ka ng kumpiyansa at maganda sa pagsusuot ng damit, maaaring ipahiwatig nito na ipinagmamalaki mo ang iyong mga nagawa o handa kang harapin ang mga bagong hamon. Sa kabilang banda, kung hindi ka komportable o hindi masaya sa pananamit, maaaring ipahiwatig nito na hindi ka mapakali sa iyong tungkulin o inaasahan. Pang-apat, ang iba pang mga detalye. Bigyan pansin ang iba pang mga impormasyon sa panaginip tulad ng kung sino pa ang naroroon, ang tagpuan o anumang mga aksyon. Ang mga detalyeng ito ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig upang matulungan kang bigyang kahulugan ang panaginip.
Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa isang itim na damit ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakikipagbuno sa mga makabuluhang pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Maaaring makatulong na pag-isipan ang iyong kasalukuyang mga kalagayan at tignan kung paano nauugnay ang mga ito sa simbolismo ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na damit. Kapag nanaginip kang makakita ng isang itim na damit, malungkot na damdamin tungkol sa iyong buhay. Mayroong isang nakasisilaw na kawalang kasiyahan sa loob mo, walang nagpapasaya sa iyo. Alam mo ang sitwasyong ito at sinusubukan mong baguhin ang iyong pamumuhay sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pangunawa, ngunit hindi mo nakikita ang mga resulta. Maaaring gusto mong humingi ng tulong sa isang propesyonal na maaaring magpakita sa iyo kung ano ang kailangan mong gawin at kung alin ang dapat mong alisin sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng itim na damit. Kapag nanaginip kang bumili ng itim na damit, ito ay nagpapakita na kailangan mo ng lakas ng loob upang maipahayag ang iyong sarili ng mas mahusay. Makakatulong ito sa iyo na harapin ang mga kasalukuyang kaganapan. Makakatulong ito kung meron kang mental na kapanahunan at nadadagdagan ang pagpapahalaga sa sarili. Ang panaginip na bumili ng itim na damit ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago o pagbabago o isang pangangailangan na magpakita ng isang imahe ng kapangyarihan at autoridad. Gayun din, ito ay kumakatawan sa isang takot sa hindi alam o isang pagnanais na itago ang tunay na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming itim na damit. Kapag nanaginip ka ng maruming itim na damit, ipinapakita nito ang lahat ng problema sa paligid mo, sa pamilya, sa trabaho o sa pagitan ng mga kaibigan. Palagi kang hindi kasiya-siya na lumilikha ng maraming stress. Ang pinakamagandang bagay na pag-aralan mo ay kung bakit palagi kang nasa gitna ng hindi pagkakaunawaan. Ang isang maruming itim na damit sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kahihiyan, pagkakasala o panghihinayang tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Ito ay nagpapakita ng pakiramdam ng pakiramdam na nakulong o natigil sa isang hindi masayang sitwasyon. Samantalang iminumungkahi nito na may itinatago ka o sinusubukan mong itago ang iyong tunay na damdamin tungkol sa isang partikular na tao o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong itim na damit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bagong itim na damit, ito ay nagpapakita ng tamang sandali upang magsagawa ng isang plano sa trabaho at makamit ang magagandang resulta. Mabilis kang naging independyente at naging isang matapang na propesyonal. Ipinapakita nito kung gaano ka lumago at namumukod tangi sa mga pinakamahusay. Ang isang bagong itim na damit ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagbabago o isang pangangailangan upang makaramdam ng tiwala at empowered.
Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na gusto mong magdagdag ng isang katangian ng pagiging sopistikado sa iyong buhay o maaari ka magkaroon ng isang espesyal na kaganapan na nasasabik ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng itim na damit. Kapag nanaginip ka magsuot ng itim na damit, ito ay senyales na regular kang gumagawa ng trabaho. Ginagawa mo ang iyong mga tungkulin na may dedikasyon at tumatanggap ng kredito para sa pagkilos na ito sa lugar ng trabaho. Ang iyong mga pagsisikap ay magdadala ng pinakamahusay na mga resulta para sa iyo. Ang kumpanya ay naglalagay ng tiwala sa iyo. Sa pangkalahatan, ang panaginip na magsuot ng itim na damit ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kagandahan, misteryo o formalidad. Ang itim ay nagpapahiwatig ng pagiging sopistikado at ang isang itim na damit ay maaaring kumatawan sa isang pagnanais para sa kapangyarihan, paggalang o autoridad sa isang partikular na sitwasyon. Sa kabilang banda, ito ay sumisimbolo sa pagdadalamhati, kalungkutan o pagnanais na makihalubilo sa karamihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng itim na damit. Ang panaginip tungkol sa paglalaba ng isang itim na damit ay may kasamang pagnanais para sa paglilinis o paglilinis. Isang pangangailangan na alisin sa sarili ang mga negatibong emosyon o karanasan, o isang simbolikong representasyon ng pagsisimula ng bago o paglipat mula sa isang mahirap na sitwasyon. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang malinis na talaan o isang bagong simula sa ilang aspeto ng iyong buhay tulad ng isang bagong trabaho o relasyon. Kapag nanaginip ka maglaba ng itim na damit, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na alisin ang lahat ng bagay na nagpapahirap sa iyo sa lahat ng oras. Maaari mo makilala ang mga taong napupuot sa iyo o naiinggit sa iyo. Gayunpaman, kailangan mong linisin ang lahat ng hindi na kapaki-pakinabang sa iyo at maghanap ng bagong lugar na magpapasaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ginamit na itim na damit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang ginamit na itim na damit, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pagdududa tungkol sa buhay na iyong kinakaharap. Hindi mo inaasahan ang napakaraming hadlang. Gusto mo na mas madaming buhay at pakiramdam mo ay nagkakamali. Mabilis kang mairita kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari sa iyo. Makakatulong ito na mapabuti ang iyong personalidad sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga pagkakamaling nagawa mo. Itigil ang paggawa ng mga pagkakamali at ang mga bagay ay magsisimulang umagos.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa punit-punit na itim na damit. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga punit na itim na damit, ito ay sumisimbolo na kailangan mong malampasan ang mga problema sa pananalapi ng mas mabilis. Makakatulong kung magkakaroon ka rin ng pahinga para mag-isip at bumuo ng bagong plano. Ang mga nakaraang karanasan ay makakatulong sa iyo na makahanap ng kahulugan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na damit sa sampayan. Kapag nakakita ka ng itim na damit sa sampayan, ito ay nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan sa kapaligiran ng trabaho. Naging maayos ang lahat, ngunit ang pakikipag-ugnayan sa mga katrabaho ay palaging nagbubunga ng hindi pagkakasundo. Gawin mo ang iyong trabaho at huwag makisali sa intriga.